Eto, ang tunay. Dito pala siya ngayon. Hmm, ano kaya ito? Final na ba ito? Medyo nag-ano ah. Oh, ito yung sinasabi ko. Planer. Ah, kinis na. Yung iba, makinis na. So, yan. Ay, pagagandahin pa ni Esong yan, syempre. Pero at least, ano na siya, hindi na ganun kagaspang. Ayan na mga farmers, sa magandang buhay. Update tayo sa loft natin. Ayan, kakarating lang namin. At trabaho ulit mga farmers. So ayan, two days tayo walang vlog sa loft. Ayan. <laughs> Ah, abangan niyo po yung aming mga adventure mga farmer. Nako, mapanood niyo yung Lemery at yung Taal. Nag-enjoy po ako din doon. Napakaganda pala sa Lemery. Yung type of palengke na gusto ko mga farmer. Yung medyo magulo, mura. Alam mo yun? <laughs> Yung talagang ano, typical na palengke. So ayun. Taal naman is very well organized, napakalinis, alam mo. So ayun po mga ka-farmer. Pero bago yan, dito muna tayo. Si Esong ay umuwi na. <laughs> Umuwi na naman. Ayun oh. Uy, ito na yung magiging pintuan natin. Ayan na pala. Nakaano na pala. Ayan. Ready na pala yung kahoy oh. Yan. Ito yung sinasabi ko. Dito yung mga maliliit. May, may awang yan. Para may hangin na papasok. Tapos ito, dito na yung kahoy naman. Tapos ito, ano na, uh, steel matting. Ayan oh. Tapos, dito ang pintuan. Sliding yan. Bubuksan. At ito naman ay aviary. Ayun. Ang laki ng diferensya ng ano? Dito? Yung plywood, nag-iisip akong bumulna na ng Bulacan. Halos apat na libo.
Yung dyan mo kuya, lalagyan din ng pinto yan dyan.
Ano, yung pangalawa, ito. Itong dito, maliit na lang na, parang gano'n na lang na, para pag magbibilad sila, oo, yung lagpas tao. Ah, dito siguro. Hmm. Ay, kasi taas niya ang ano yan. Tapos extend na lang natin na gano'n. Parang anuan lang nila pag magpapaaraw yung mga breeder kasi ito eh. Breeder slope. Sarado to.
Lalagay tayo.
Pero yung trapdoor natin, gumano siya.
Dito na siguro. Dito ang trapdoor.
Oo, kuya. Bumaba dito, di ba?
Oo. Alin?
Hindi. Di ba dito?
Oo, ma, mataas pa. Oo, mataas yan.
Oo, dito.
Mm.
Tapos gumano siya.
Oo.
Tapos gumano.
Oo. Hindi, yung dito, pwede mo nang i... Paano kaya yan?
Di ba di, dito mo dudukutin yung kalapati mo?
Hindi, ano to? Pintuan yan eh.
Hindi, pagka nag, nagka-clock ka.
Dito na.
Ayun nga. Gumano siya.
Hmm, bali gaganon dito. Oo, dito gaga. Oo.
Tapos, doon yung double trapdoor.
Mm. Mabilis na lang yung kwadrado na lang naman yun. Tapos lalagyan na lang natin na ganon. Yung dito, ganon din. Same na same yan. Kasi ito, flyer din ito eh. Oh. Ilan ang kulang? Oh, nilagyan na pala ni Eso. Ang ganda na oh. Ito, ang tunay. Dito pala siya ngayon. Hmm, ano kaya ito? Final na ba ito? Medyo nag-ano ah. Oh, ito yung sinasabi ko. Na mabalot siya para pag naiputan, hindi i-absorb ng ano. Hindi ko lang alam kung final na ito. Parang kulang pa ng kaonti ah.
Pakipot na lang yan, kuya.
Ah, kulang. Hindi pa ito final ano. Oh, yun na nga. Parang kulang pa eh. Ganda, yeah. Oh, light lang. Yan na yun. Yung kulay na yan.
Yung dito daw, kuya. Ano na lang.
Ano?
Yung two by two lang. two by two na lang daw.
Two na.
Yung messer.
Oo, oh, two by two. Yun nga ang hindi ang gusto kong sabihin sa iyo eh. Oo, oh, two by two na lang. Dahil pa nating two by two eh, no? Ganda na ah. Nasara na ng kahoy to. Ayos na. Uy. So ito, ang problema, kulang tayo ng, ayan oh. Ang laki po ng diferensya. Sabi ko baka magbiyahe na lang uli ako. Total, kung gusto pa ni Papa yan, mamadadagdagan pa namin. Kasi, ang presyo dito, more than half. More than times two. Kumpara doon sa presyo ng, ano, ng, sa ano, sa pandi. Sabi ko, sayang naman. Sayang na sayang.
Hindi naman na yata kaya.
Eh, pang wall lang lang naman, di ba? So,
Utang ini.
siguraduhin na lang kung ilan ang kailangan. Kasi, ten pieces, so, almost four thousand pesos din. Nagagas ka lang na isang libo, di three thousand din ang matitipid mo. Hmm.
Hmm, ayun na pala, meron na din. Bah, galing ah. Hmm. Hmm. Dito one by one nilagay ni Junjun ah. Nagdikit niya na lang uli. <laughs> Dito, ano kaya ang style natin? Ito pag-iisipan ko pa. Hmm. Pinto. Hirap ah. Tapos si Dex, ayan, nag-ano na rin, nag-planer uh, na pala siya ng mga kahoy na ididikit dito. Ayan, hindi matagal-tagal pa si Esong niyan dito ah. Dami niya pang ano yan. Ayan, shout out pala kay Rika. <laughs> Nanonood daw ang kanyang asawa palagi. So ayan, thank you, thank you. Daming bibi ni Rambo pinakakain oh. Ayun oh, oh, oh. Kakain na na. Ikaw nakakaakyat. Style natin yung mga kalapate. Pala si Nikki, ayun oh. Didilig. Tapos ayan mga ka-farmer, silipin lang natin itong ating mga babies natin. Sana wala namang may sakit-sakit ano. Looking good naman na sila ng ilang araw. So tingnan natin. Si Baleleng. Oy. Uy, saya nila oh. Nakita nila si Papa. Basta hindi na talaga na bumalik yung isang nawawala ano. Sayang yan ah. Okay. Ito yung payatot. Hindi daw kay Rambo yan. Tinanong ko sa kanya. Sa'yo ba yan, Kakubo? Kuya, hindi. P H A banded yan. Bahala siya kung uh, aalis siya. O, ronda muna.
Hmm, untog ka pa. Ba, lumipad na yung ating ano ah. Yung ating uh, lumipad na yung ating uh, bagong inakay. Ala, patay tayo dyan. Ayun oh. Bumabangga. Nako, aksidente. Bumangga dito. Yan, makakabalik yan. Talino yan eh. Ay! Ayaw niya? O kakain na kayo? <laughs> Kayo pa naman ang mga tinitraining ko, ayaw niya lumabas. Hmm. Ayun oh. Yan, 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 yan. Medyo ano pa. Medyo, uh! Delikado. Di pa niya makontrol. Oh. Gusto niya sumabay. Mm. Mm. Buti na lang walang gaanong ano ng kuryente dito. Sige, practice ka muna. Kaya mo yan. First time yan. Hangin. Mm, mm, mm. Kaya pala may mga bumabangga. May mga napapanood ako, sinasabi bumabangga sa uh, kawad. Mm. <laughs> Ano, ayaw? Ah. Asan na kasi sinira mo, Dex? Nasaan na?
Ano, nakatakip dyan kuya.
Ha? Ay, makita lang natin mga ka-farm. Ano niya na to? Ah, nag-ano na siya. Nag... Ayan oh. Tumira na siya ng <clears throat> planer. Ah, kinis na. Yung iba, makinis na. So, yan ay pagagandahin pa ni Esong yan, syempre. Pero at least, ano na siya, hindi na ganun kagaspang. Ayan oh, kinis na oh. Gaan lang pala, gaan lang ng palochina. Ito, dami pa natin. Ito yung maliliit. Dami pa, dami din pala akong binili. Sabi ko, parang kulang ah. Nakita ko lang tatlo. Pala may pito pa. So, seven times three pa niyan. Oh, twenty-one. Okay.
Oh. Ang lakas ng sounds eh. Ah. Na, balik tayo dito. Whew. Yun. Oh, sarado na yun dito. Oh, di ba? Ito naman, ano lang naman to. Kung baga, ah, ano lang yan. Pang pantay lang doon. Pero kung ano, hindi na rin naman kasi kailangan dahil ito, ano lang naman to, store, magkakapinto pa rin naman tayo dito. Hmm. Parang protection na din yan. Double protection. <clears throat> Yun, no? Lababo pala meron na. Oh. Papatungan na lang ng lababo. Ano kayang lababo ang ano natin? <laughs> Nakasukat na. Sinu sinukat naman ni Junjun na. Nakasukat yan. Papatong na lang dito yun. Hmm. Sabi nga ni Junjun, ano, itatiles daw. <laughs> Pwede na, may papatong lang naman yung tiles eh, di ba? Ilalagyan ng plyboard, ah, plywood o kaya plyboard, tapos diretso yung lababo, then uh, yung tiles, ididikit lang naman. Mabilis lang naman yan. Pwede na, pwede nga, i-tiles ano, John? Mapatungan lang ng plywood, ano? Magandang tingnan.
Tsaka yung lababo ron para maihulma ko na yung patungan niya.
Oo. Hmm. Yung tubo, padadaanin lang naman sa ilalim yan. Bilis lang yan. At least yung tubig, nandito na lahat. Gamot, pagkain, et cetera. Andyan na lahat. Ang bilis na lang pong magbalik-balik. Di na kagaya ngayon, dala-dala ko pa yung mga gamot. Oh, vitamins nila. Ayan, nandito na lahat. Record book, nandito na din. Ano pa ba? <laughs> Iba talaga pag dalawang welder. Bilis. Yung pasukan ng trapdoor dito, Jun. Paano kaya yun? Isakto na natin doon. Tapos bababa siyang ganon. Dito. Pag ganon.
Hmm.
Pwede, no?
Pwede siya.
Hatiin natin to.
Mm. Parang ang mangyayari, papasok siya doon sa double trapdoor, may, may yung butas na pasukan. Pababa naman siya noon, tapos may butas uli dito.
May trapdoor na parte dito.
Oo.
Pwede.
Na pwede din nating isara. Kasi nga pagka ano, hindi na siya makakapasok, matatrap na siya, hindi mo na kung dudukutin yung ibon. Yung abot mo lang, sakto, di ba?
Hindi masyado mataas dyan, kuya. Yung hawak mong yan.
Ito? Ito na yung pintuan, di ba?
Oo. Oh.
Oo, okay lang. Ano ito?
Tinaas ko, baka ipapantay ko sana dito, baka madunggo yung ulo mo dyan eh.
Hindi, dapat talaga medyo mataas sa ano.
Six feet.
Ayos lang.
Pinalapat ko ng konti para yung ibon di magtunggo dyan.
Mm. Tsaka sliding naman, pwede mo namang ibuksan ng kalahati lang, di ba? Kung gusto mo. Tsaka magaling ang kalapate.
Kaya nga.
Hindi, kahit maliit lang ang butas, paalam nila kung saan sila lalabas. Matalino sila.
Sana sana yun, no?
Oo. Mabilis nga i-train.
one twenty sana yan.
Nakikita pa nga lang ako pag gustong rumonda, andun na kagad sa ano eh.
Kung nakalagay mo yung one twenty, ba? Malaki yata masyado yung one twenty. Gawin mo na lang anong one meter.
Okay na yan. Kahoy din yan dun eh.
Yung pinto niya.
Ito. Oo. Para sarado din siya pagka inano natin, ini-slide.
Yan, kuya. Close lahat.
Oo. May extra naman yung ano. Dito na lang. Kwadrado. Ang hirap kasi pag mahina kasi ako sa drawing eh. <laughs> Sa isip ko lang, hindi ko ma-drawing eh. <laughs> Isang pantay na lang. Pero yun doon, kalahati lang ang pasukan niya. Na kalahati lang ang trapdoor. Ang hilahan ng trapdoor dito sa baba. Gaganon mo lang. Yun ang nasa idea ko eh. Gaganon pak. Pagpasok nila, yung kalahati niyan, may pasukan na another trapdoor, yung, yung ano lang, yung plastic na nakaganon. Pasok sila. Then dito meron pa uli na isa. Pababa na naman sila. Pag ganon. Bali dalawang ganon, tapatan. <clears throat> Dito naman sa mga uh, breeder, wala na pong ganon. Uh, tataas lang kami ng kaunti. I-extend lang na ganon. Parang maliit lang na tambayan nila sa taas na pwede silang magpa-araw saglit. Ang paaraw lang naman nila morning ah. Kadalasan okay na yon. Vitamin D na yon. nine o'clock, ten o'clock, eight o'clock, okay na yon. Tapos sa flyer, ganun ulit dito. Ayos.
Tapos dito, one meter siguro pa. Another one meter raw. So bali ang release door dito na. Dito na mag-re-release tayo. Gaganon na sila. Di naman kinapos sa tubay to. Yung one by one ang maraming sobra, no?
Oo kuya.
Saan natin hindi nagamit yon?
Tapos yung ano eh.
Sa mga division, ano?
Yung dito, pati dito, binilang ko eh.
Oh, kaya pala.
Kaya, oo.
Oo nga, no? Ano, hanapan natin na pwedeng gamitin.
Mapa, pwede naman papalitan yung kuya kung sakali.
Ay, may may pala yung magpipick up ng lechon.
Papalitan naman nila yun.
Oh, pwede ba? Oo, tanong natin. Ayan, oh. Tapos, ah, ayun na, hinalungkat na pala nila yung mga kahoy. Nahanap si Papa Yam dito ng pang-frame naman. Doon sa mga pintuan. Marami naman makukuha mga farmer. Manipis lang naman yun eh. Manipis lang ang kailangan natin. Hindi mabigat, magaan lang. Oo, tulak mo lang na ganun. Marami, marami pong makukuha dito. Thick wood. Ganda ng frame na yan. Hmm. Ayos na po tayo dito. Okay na. Kawawa naman si ano. <laughs> Pero masasanay din yan. Pagka gabi, katabi ni Papa Yam matulog. Natatakot kasi siya. Tumatawid doon sa may, nakarating sa may tulay. Laurel.
Oo.
Uh-huh. Okay na. So, final, dito ng pintuan. Di, ba't di ka sumama sa Maynila, Dex? Di ka sumama sa Maynila? Ha? Ang gulo. Ay, <laughs> assistant ng assistant, tayo mo?
Naman. Labor lang labor.
Ganda na, oh. Iba yung kulay pagka na anuhan. Pero hindi pa daw po yan. Papakintabin pa na yan. Kasi parang ang kulang pa eh. So, yan. Papakintabin pa yan ni Esong. Yung talagang tipong parang nakabalot sa plastic. Ang, ang mangyayari, hindi dumihin. Hindi niya i-absorb yung mga mantsa ng ipot. Ah. Ayos. Ang big challenge pa dito ay um, Yung ano, yung perch box na gusto kong design. Medyo hindi siya yung box lang na ano, naka-angle, naka-angle, naka-angle po siya. Parang ganyan lang ang ang kanyang may anuhan lang siya tungtungan, tapos yung naka-slide na ganun para yung tae gaganunin mo lang, nahuhulog na sa likod. May ipot pala, hindi tae, ipot. Hmm, pa-welding welding na din ah. Ang daming welding machine ah. Di naman malaki ang natatapyas dun sa kahoy ano. Pagka piniplaner mo, hindi naman marami nakukuha ano.
Hindi naman kuya.
Oo.
Kunti lang naman po.
Tama-tama. Ididikit yun dito eh.
Saan kuya? Dito kuya.
Dito, patayo lahat. Dikit. Tapos yung maikli, dito naman. Pero may, may awang na ganun para yung hangin makapasok pa. Ano ba ang iniinano ni Junjun? Mukhang ano na. Ah. Magbabaon pa kami ng tubo rito. Bali, dalawa lang ata daw. Hindi ko alam kung paano ang magiging diskarte niya. Yung? Yung? Ayan oh, pinag-iisipan namin kung gaano kahaba kasi medyo extended ng kaunti. So yung landing board, kailangan nun, paano kaya ang landing board?
Ano kalapad?
Na?
Yung landing board.
Yung kalahati niyan. Ito na, yan na yung dito. Ewan ko, yun ang nasa isip ko. <laughs> Itong kalahati na to, buong yan.
Oh, ito. Yung, yung lalampas doon, gaano kalapad?
Landing board na. <clears throat> Ayun na nga.
Mula doon sa double trapdoor.
Kalahating ano siguro. Gusto ko nga sana mga kalahating plywood eh. Quatro.
four feet.
Oo. Tapos gusto ko sana kahoy. Oo. Pwede nating ipatong na lang yung kahoy.
twenty.
Pero medyo nakaangat ng kaunti para hindi pag umuulan yung tubig, hindi siya maipunan, hindi mabuo.
Paano nakaangat? Dito o pag ganyan?
Hindi, palugsong. Palugsong talaga siya. Medyo palugsong ng konti, oo.
Ah, yung tubig dito sa loob.
Para pag uh, <laughs> lumanding yung, yung alam mo yung kalapati, pag lumanding, parang automatic isusubsob siya doon sa ano, di ba?
Hmm.
I-guide na siya yung gravity, itutulak siya sa trapdoor.
Konti lang. Mga dos.
May tataas dun sa ano.
Alin? Oo, oh, mga ganun lang. Tapos yung tubig pa, hindi bulukin yung ano, kahoy.
Hmm.
Kahit pag ano na lang yun, oh, yung teakwood na pag ano-anuhin na lang natin. O kaya yung palochina, pwede din. Ah, mas maganda kasi kahoy. Pag bakal kasi medyo baka mas sumubsob yung ano, bakal. Sakit sa kalapate.
Nakikita ko nga sa mga ano, kahoy lahat.
Kahoy, di ba? Kahoy talaga. Hmm. Ayun lang. Ang yung extension doon, di ba?
Wala dito, four feet. Yung, yung sa tra- double trapdoor.
Mm. Mm.
Ang landing board.
Oo, landing board. Okay lang naman umextend ng konti yung landing board doon sa ano eh, di ba? Ng konti, no?
Hmm, okay lang yun. May brace naman yun.
Oo. Oo. Be-brace na lang. Yun lang. Basta ito kwadrado. Kwadrado doon. Itong itong kabila, sarado siya para doon lang ang pasukan sa kalahati. Babag uh, papasok, mahuhulog. Tapos uh, pwede mong isara doon para hindi siya makapasok agad. Dito mo na kukunin yung ibon. Just in case may race, mamadali ka, hindi ka na makikipaghulihan dito, napakalaki. Diyan mo na lang dudukutin. So, ayan. Siyempre yung club po dito hindi na makagaya sa P H A na automatic pagpasok. Tit! Galing sa P H A, hindi mo na poproblemahin yan eh.
Kaya nga eh.
Pagpasok, tumutunog na eh. Tit! <laughs> Automatic, ano?
Microchip na yun. Microchip siya loob ba?
Tatapak, tatapak doon yung kalapate. Madedetect. Parang R F I D.
Panood mo yung kay Uno Pitch sa ibang bansa?
Ang galing. Ah, naka, naka microchip din.
Yung Uno Lock? Hmm, galing.
Oo. Ganun na ngayon. Oh! Kain na! Alas kwatro na tayo nakapagpakain mga ka-farmer, pero okay lang yan. Yan. Kumuha pa ng sisiw. Pinakuha kay Jomar, konti lang ang napisa. Nai-incubate na daw. Nalilimliman na. So sa tingin ko, hindi talaga pwedeng papatagalin, ano? Nagsi-self-incubate yung mga itlog ng manok. So ang nangyayari niyan, maganda talaga. Ah, uh, i-re-ref. <laughs> Ano kaya yung chiller pa naman. May chiller daw. Sabi ni ka-farmer Randy Meneses. Siyempre, magmamanok yan eh. Ayan ah. Si kuya naman, naalala ko, ganun din ginagawa niya. Oh, kahit mga two weeks daw, kaya. Ayan, pasok na yung ating mga ibon. Kain kayo. Yung ating dagit mga ka-farmer, ito na, tumataba na yata. Ayan oh, dagit yan. Matakaw. Oh, sige, wag ka, wag ka magdadala ng adeno ha. Uh, pero mukhang nga, wala namang problema. Tiningnan ko, walang kanker, walang anong, gutom lang. At uh, pinurga ko na din yan. So, tingnan natin ang magiging ano, magiging ano niya after uh, one week kung mapapataba natin. Pag napataba natin, mukhang ano siya, black eh. African Black Eagle ito ah.
Aswang line. P H A banded yan. Hindi ko lang alam kung after ano pakawala natin. Kung hindi na bumalik, baka maalala niyang bumalik sa amo, di mas maganda. Kung ayaw niya nang umalis, eh dito na lang siya. Welcome naman siya. Ayan. Magaganda ngayong summer, ah, ngayong tuloy-tuloy ang init. Walang mga one eye cold, one eye cold mga farmer. Pero maganda talaga yung ano, mainit talaga ang gusto nila. So, kailangan yung loft natin ay medyo close talaga siya. Pero may ventilation nga. Tingnan natin. Hawakan ko to bukas kung tingnan natin kung medyo tumaba-taba na. Binabalya lang eh. Kain ka ng pellets para tumaba ka. Okay na mga farmers. So yan, maraming maraming pong salamat. Tapos na naman tayo. Mukhang siksikan na talaga sila. So <coughs> kailangan na natin talagang uh, mailipat. Pero bibigyan ko pa siguro ng mga three weeks. Tansya ko, mga three weeks pa. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.